Nimo makita sa panahon nanguliktag kwarta. Ngano man, pag nangulikta og kwarta, igsoon, peke ng relihiyon. Ngano man, si Jesucristo nanguliktag kwarta para kaunon ni Jesucristo o sa iyang mga disipulo. Sa wala man ito sila pangita, igsoon. Pobre man itong mga disipulo ni Jesucristo, including Jesus Christ was very poor. Nangayo si Jesucristo og kwarta para kaunon nila. Si Moses nangayo og kwarta para kaunon ni Moses. Si Abraham nangayo og kwarta, the prophets of God from Adam down sa lahat, including prophet God. Naa tay cellphone, igsoon, si si Jesucristo na cellphone. Ha? Katulo ta mukaon, igsoon, sila ni Jesucristo, mga Arabo sa una, igsoon, na makakaon lang sila kausa sa usa ka adlaw, lipay na sila. Ang mga Arabo sa unang panahon. Na silina nila duha ka buok, dato na sila duha tulo ay lang sinina. Kita dasin sa itong mga sinina, ukay-ukay purtirang baratuha. Ngunit igsoon, pobre kaayo sila, pero nangayo ba sila kwarta para mabuhi? Kung ang relihiyon, igsoon, tinuod nagagikan sa Dios, kanang pangwarta wala na gitudlo sa Dios. Unta mamatay ka, pangutanon ka pa akong akong lula na matay gidala na mo Santander simbahan ni pangutana pa mi, gipangutana pa mi nga uh, naa ba mo'y igsuon nga nasa abroad? Ngano man? Unsa may gusto ninyo? Special, ordinary? Pangutanon pa ka, nakay patay o special, ordinary? Unsa may ordinary, may special kwarta? Ha? Pagpabunyag ka, special, ordinary. Magpakasal ka, special, ordinary. Si Jesucristo, igsoon, nagbuhi og patay si Jesucristo. Gibuhi niya si Lazaro, tan-awon ni Biblia. Ha? Nasa Juan uh, onse trenta'y singko. Nagbuhi siya ni Lazaro, libre, walay walay pangayo. Nag-ayo siya og mga kitungin na ay naisangla, libre, mga kitungin libre. Pilay inayos ni Jesucristo, ginamot mga pilay, libre. Karon magsalita ka lang ng ilang minuto, may sobre ng pinapaikot. Yan, igsoon, ang tanda. Pag ang relihiyon ay ganyan, pamimera yung relihiyon na yan. Dahil ang relihiyon mula noon hanggang ngayon ay hindi ito paghihingi ng pera, kundi pagtulong sa kapwa. Kung mayroon kang katulong, tutulong ka. Pero kung hihingi ka, magdala ka ng sobre, magda sa simbahan, kanta-kantahan mo ang simbahan, nya ipa-piano-piano pa, nya ipaikot ng sudlanan sa kwarta. Naku naman, mga kapatid, hindi ganyan ho sa kapanahonan ni Kristo, sa kapanahonan ni Muhammad, sa kapanahonan ni Moses, ay hindi ganoon na ang tunay na relihiyon ay nag-iikot para maghingi ng pera. So, ang ako dito rin, igsoon, ay, wala man ko nasina kay bawal man na sa mua, igsoon. Mga may kwarta kay karon magsulti ko diri nga daghan ba yung Muslim dito? Dito daghan mga Muslim. Mangayo lang ko dito siguro tag piso, daghan mo hatag oy. Ha? Pero madaot akong pagka Muslim. Ha? Di kay dili ngo na ana ang mga Muslim, igsoon. So karon kay mga katanungan, do nami dinhi mga regalo, igsoon. Tag usa ka litro, mangutana ni ini naay dishwashing diri, hugas og plato. Ha?